Biglang lumiko ang isang police patrol car dahil umano sa isang emergency response. Nagulat naman ang isang truck driver at agad na napabusina bilang reaksyon. Sa halip na palampasin ang insidente, hinabol at sinita ng mga pulis ang nasabing truck driver. Pulis na pinara ang isang truck dahil binusinahan, sibak. Viral ngayon sa social media ang video ng isang mainit na komprontasyon sa pagitan ng truck driver at mga pulis sa Pampanga.
Tay, talaga tayo. Layo mo!
Ito ay matapos umanong businahan ng driver ang isang police mobile unit na biglang lumiko
Sir.
Ano?
sa kalsada. Ayon sa P N P P R O three,
Anong, ano mo?
Second lane na kasi sir eh.
pinara at
Second lane na
Signal na ako, di ba?
pinahinto ng mga pulis ang truck kasunod ng insidente ng pagbubusina.
Oo. Nakita mo may response kami dyan, anong meron mo dyan?
Ginawa ito ng kanilang tauhan bilang agarang hakbang upang mapanatili ang kaayusan sa trapiko.
May copy na sir.
Gayunpaman, aminado ang P N P na ang ganitong mga sitwasyon ay dapat hinaharap ng may paggalang.
Ha? Bakit di pwede buksan yan?
Dahil dito, agad nang nirelieve sa pwesto ang mga sangkot na pulis habang isinasagawa ang masusing investigasyon.
I-inspectin namin.
Right ano.
Tiniyak naman ng P N P P R O three na kapag may napatunayang pagkukulang, agad nilang ipatutupad ang nararapat na
Sensya mo, tsaka wallet mo.
Hindi ko naman alam na may na may responde kayo.
hakbang. Nanindigan din ang ahensya sa kanilang paninindigang maghatid ng tapat at makataong serbisyo sa publiko.
Wala nang wala nang sirena eh.
Ano no?
Walang sirena.
Ano wala sirena?
Kaya hindi ko hindi ko alam may responde kayo sir. Eh, nagugulat lang kasi ako.
Hindi naman lahat na responde, brother. May sirena.
Kaya nga sir, eh, siyempre nakakagulat naman sir.
No?
Pasensya ka na kasi second lane kasi sir eh.
Nakita mo may signal?
Si, nasa second lane kasi eh.
Eh, siyempre, bibelta ako. Kung sa first lane ako, mabibitin ako.
Kaya, kaya nga, nag siyempre sir, ako sir, nagulat na, nagulat.
Ikaw, driver ka, alam mo naman yun, kapag nasa inner lane ka, mabibitin ka ng pagbelta.
Kaya nga sir, eh, ang naalanganin kasi yung takbo ko kasi sir, medyo mabilis din. Kaya pumitik ako, pumitik ako ng busina sir, sir.
Kaya nga nag-signal light ako, di ba?
Kasi, bak, hindi sir ah.
O tapos matama pa yung tingin mo. Okay.
Hindi, siyempre sir, hindi sir.
Masama yung tingin mo kanina.
Nagulat lang kasi ako sir eh, kasi nakit,
Kaya nga, masama yung tingin mo kanina. Patingin mo yung lisensya mo.
pasensya mo na ako sir.
Tsinelas ka, di ba?
Oo.
Tsinelas yan. Tsinelas yan, hindi.
Cross po.
O, tsinelas, di ba?
Eh na,
Alam mo yung ganito? Pero may
Mami
Kaya
Alanganin lang talaga ako, sir. Kasi kung pipitik ako ng malalim.
Pare, hindi ako papasok ng alanganin.
Kaya nga, sir, pa, pa, pasensya ka na, sir.
Matagal na ako nagmamaneho.
Kasi siyempre, bumusina lang ako sa'yo, sir. Kasi nag, nagtitimbre lang din ako. Na, nandito ako sa, sa, ano, sa gitna. Parang natimbrehan din kita eh kung hindi mo ako napansin.
O, hindi mo kailangan bumusina, kaya nag-umpisa yung away na ganyan.
Hindi, sir, kasi pumitik lang ako ng busina para ma...
Hindi ka pumitik, pare, hindi ka pumitik. Hindi, hindi pitik yun.
Kaya nga, para...
Ang pitik, sige, patingin ng pitik mo. O, pag ganun yung pitik. Anong ginawa mo kanina? Ulitin mo, yung kanina. Yung kanina. Hindi, hindi ganyan. Hindi ganyan yun. Gusto mo pa-review ang C C T V doon.
May, ano, may duster naman ako, sir. Eh.
Kaya nga, pa paano yung ginawa mo kanina? Ulitin mo. Hindi ganyan, mahaba. Mahaba.
Siyempre, sir, ginagugulat lang kasi ako, sir, eh.
Mahaba yung busina mo, hindi pitik yun. Iba yung pitik sa binusina mo ng mahaba.
Gulat lang kasi ako, sir, eh. Kaya nga, eh...
Kanina ko pa hiningi lisensya mo, ba't hindi mo mabigay-bigay?
Humingi na nga ako ng pasensya sa'yo, sir, eh.
P O P pa yan. May ticket ka?
Wala po.
Patingin yung ticket mo, yung isa.
Sa ano po, sir, sa...
Ticket yan, di ba? Oo. May ticket ka na sa ibang lugar.
Tagal na yan, sir, eh.
O ba't di mo tinutubos?
Na-renew ko na yan, sir.
Binayaran mo na to?
Oo.
Kasi resibo nito, yung bayad mo.
Wala na, sir, kasi na-renew ko na yan, sir.
Emergency video.
Matagal na yan dito, sir, eh. Sir, pasensya ka na.
O R.
Pasensya ka na, sir. Nabigla lang, nabigla lang ako, sir, eh.
Authorization. Hindi mo sabihin na hindi pitik yung ginawa mo kanina.
Kaya, sir.